So ngayon, April 25, 2024, umabot na ng 45 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila. At sinubukan uli natin na magbilad ng mga frying pans para subukan uli na magluto ng itlog para alamin natin kung talaga bang nakakaluto ang sobrang init ng araw. Ito ay tanghaling tapat dito sa Parañaque City, which is just 30 kilometers away from Sangley Point in Cavite, kung saan nakatala yung 38 degrees Celsius na heat index kahapon. So today, PAGASA heat index shows that Metro Manila has a heat index of 45 degrees Celsius. So ayan, so nagbilad tayo ng mga frying pan for 30 minutes. At ngayon, lagyan na natin ng itlog. Yung mga frying pan na nilagyan natin ng konting mantika. We need to put a little oil para hindi dumikit yung itlog sa frying pan. Ganun pa rin, walang sizzling effect at hindi tumatalsik-talsik yung mantika or any sign na kumukulo yung mantika. At talaga namang nakalapat yung ating mga frying pan sa semento. Sala sa init parehong sa itaas at sa ilalim yung ating mga frying pans. So ayan, nalagyan na natin yung tatlong frying pan natin ng itlog, fresh eggs, chicken eggs. And let's wait kung talaga bang maluto itong mga itlog na ito. Gamit lang ang matinding init ng araw itong panahon ng El Niño dito sa Pilipinas. And then, after 30 minutes, binalikan natin. So ito na. Uy, mukhang <laughs> naluto agad yung itlog. Namuti agad yung egg white doon sa unang frying pan. Pero dito sa dalawa ay transparent pa rin. Okay, balikan nga natin yung nauna. Ito yung stainless na medyo manipis na frying pan. So matindi ang init, kaya naluto yung itlog, no? Malasado yung pagkaluto nun sa white. Hindi talaga yun yung solid. Ito rin, no? Gumagalaw-galaw pero hindi pa rin naputi, no? At ayan, nag-harden yung surface ng egg yolk. Okay, so ayan. Na half cook ang itlog sa tinding init ng araw. So nakakatakot, no? So ingat kayo mga guys. Huwag kayong kumpiyansa. Huwag kayong masyadong magbilad sa init ng araw. At baka hindi maganda ang kahinatnan. So palaging uminom ng maraming tubig at manatili lagi sa lilim. Salamat pong muli at mabuhay.
2 hours later.
Ito nga, binalikan natin after 2 hours. So talagang mas tumigas pa yung egg yolk ng itlog. Pero yung egg white ay parang nag-coagulate lang, no? Parang naging gelatinous. Sa pangalawang frying pan, stainless pero makapal, nanigas yung egg yolk at hindi naman nag-iba ng texture yung egg white.
Ito namang pangatlo, frying pan ceramic. Namuo lang yung ibabaw ng egg yolk at wala namang na transformation yung egg white. So ganun pa man, talagang matindi ang init ngayon. Grabe. Ingat po tayo. Ingat, ingat.